Matindi man ang pangungulilang dulot ng maagang pagpanaw ni Francis M., masaya na rin ang kanyang pamilya sa hindi malilimutang alaala o iniwan ng master rapper sa mga Pinoy. Pasasalamat din ang gusto nilang ibahagi sa mga tagahangang dumadayo para sa huling sulyap sa haligi ng Pinoy rap music. Nagpapatrol, Apples Jalandoni.
Sa pagpanaw ni Francis Magalona, hindi lang daw nabiyuda ang asawa niyang si Pia. Matapos ang mahigit 20 taong pagsasama sa hirap at ginhawa, nangungulila ngayon si Pia sa isang matalik na kaibigan at katuwang sa buhay.
I know him so well, and parang, yeah, whatever you want to ask something, ano, I can answer for you on his behalf because we've been together every day.
Sa kabila ng kanyang pagluha, pilit na nagpapakatatag si Pia alang-alang sa kanilang walong anak. Ang junior ni Francis M. na si Frank, nag-aalala ngayon para sa kanyang mga nakababatang kapatid.
It's sad lang na they're not gonna spend time with our dad further.
Sa mga sandaling ito, tanging nagiging sandigan ni Frank ang masasayang alaalang iniwan ng kanilang ama.
Kaming mga, yung magkakapatid, talagang natutuwa talaga kami sa kanya. Lagi pag nagpapatawa siya sa bahay.
Nagpapasalamat ang pamilya Magalona sa pagtungo sa burol ng daan-daang tagahanga ng master rapper. Sa mga oras ng kanilang matinding paghihinagpis, malaking bagay daw ang pakikiramay ng mga taong naaabot ng musika ni Kiko.
Kapayapaan, karapatang pantao.
Ayon kay Pia, itutuloy nila ang album na hindi natapos ni Francis M. Habang buhay daw sila mangungulila sa isang ama at asawa, pero susubukan pa rin nilang makapiling si Kiko sa kanyang musika.
Take a slide in the slow. Take a look in the kaleidoscope.
Apples Jalandoni, Patrol ng Pilipino.